Department of Justice, wala pang natatanggap na arrest warrant mula sa International Criminal Court laban yan kay Senator Bato Dela Rosa. Ito namang kampo ng pamilya Villar, balak makipag-ugnayan sa Department of Justice. Yan at mga karagdagang pang balita ang tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na wala pa silang natatanggap na warrant of arrest mula sa International Criminal Court laban kay Senator Bato Dela Rosa. Kung saan itinanggi ng kalihim na mayroon ng arrest warrant kontra sa naturang senador sa kabila ng posibilidad sa pag-i-issue ng International Tribunal. Maalalang unang nabanggit ni former Senator Antonio Trillanes IV na posible mo nang ilabas o mag-issue na ng arrest warrant ang International Criminal Court sa unang bahagi ng susunod na taong 2026. Isa si Trillanes sa mga naghain ng reklamo sa naturang International Tribunal kontra kay former President Rodrigo Duterte. Habang si Senador Bato Dela Rosa naman ay ang siyang isa sa mga matataas na opisyal ng Administrasyong Duterte na nagsilbi bilang hepe ng Philippine National Police. Sinasabing may kaugnayan ito sa implementasyon ng War on Drugs na sa programa din ni dating Pangulong Duterte at siyang dahilan sa kanyang pagkakadetene sa The Hague, Netherlands. Gayunpaman, ibinahagi ni Justice Secretary Remulla na hindi nakikita ng Department of Justice na may planong lumabas ng bansa ang mga individual na posibleng silbihan ng warrant of arrest. Ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng Department of Justice.
Wala rin. Until we see the arrest warrant, then there's none. Hanggang wala yan, wala yan. Wala pa, hindi pa namin pinag-uusapan yan. And I don't think they want to leave the country. Hindi naman ganun yan eh. So we'll cross the bridge when we get.
Samantala, sa naganap na pulong balitaan ng Department of Justice, nabanggit rin ni Secretary Remulla ang patungkol sa flood control project. Kanyang sinabi na kasunod ng investigasyon sa pamilya Villar, balak anya ng mga ito na kausapin o makipag-ugnayan sa kagawaran. Ngunit ani Justice Secretary Remulla, hindi siya tumugon rito bagkus iginiit na dapat transparent at opisyal ang anumang mapag-uusapan. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice.
Hindi naman necessarily flood control. Pero siya kasi we're doing the universe of infrastructure, infrastructure problems and the corruption in infrastructure. So meron naman ng I got two text messages this morning. But wala naman pag-uusapan na. It's already a job that we have to do. There was an effort to set a meeting, pero wala pa ako response. Kasi nga, I'd rather it be done officially. Diba? Transparently, officially, across the board, para walang masabi na he said, she said. We're trying to avoid that scenario.
Habang kanya namang ikinatuwa ang inilabas na pahayag ni Senador Mark Villar kung saan nilinaw nitong wala umanong miyembro ng pamilya ang nakakuha ng anumang proyekto sa gobyerno. Magugunitang sinabi ni Secretary Remulla na kanila ring iniimbestigahan sina Senator Mark, Senator Camille at Cynthia Villar ukol sa mga proyekto sa Las Piñas City. Batay kasi sa impormasyon nito ay first cousin umano ni Senator Mark Villar ang naka-acquire sa aabot ng higit 18.5 billion pesos halaga ng mga proyekto sa kanilang lugar. Ating may isa pang ulit na pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla.
Hindi, mabuti naman. Kasi ikaklaro natin lahat yan. We have to get all the records. Alam niyo naman, ang dami-dami natin trabaho dito. But we have to deal with each one of them carefully. Each case, each different case, and each one is a different count. Kagaya ng flood control, ghost projects, doon pa lang you have 60 to 70 cases of ghost projects. And each one constitutes a different crime or a separate count of crime.
Nag-uulat ng live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.